Ayan po ang mga magtutudtod. Inabot na ng gabi. Dahil po nilang nakuha, oh. Tagilang isang sako. Oh. No, daming nakuha, oh. Ano, pambinta na? <laughs> Ay, sa dami. Uh-huh. Daming natudtod, oh. Ayun pa, oh. Kasabayan ko kanina, oh. Naka isang sako na. Ah, yung isa, oh. Ayun pa, mayroon pang uh, nagtutudtod. Gabi na po, mga mag alas siyete na po mga kalingap. Ayan po, muli, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ano? At dito pa rin tayo sa tawag dito, uh, kamutihan. Uh, papakita naman natin kung uh, paano uh, magtudtod. Ay, pasensya na po ang damit ko, no, dahil para kang uh, para akong uh, aham. Experience natin kung paano magtudtod o mag uh, simot-simot dito sa pinagkunan na nila, pinagharbisan ng uh, pinagharbisan na ng kamuti. Ayan. So ganito po palang magtudtod. Aha, magtudtod is uh, ayan, kuha tawag dito, paninimot. Si Kuya, ayun, uh, kuha tayo ng kunting uh, impormasyon. Uh, si Kuya, uh, nakikita ko kasi nagtutudtod. Ibig sabihin naninimot. Ayan. So pwede ba kitang maabala saglit? Uh, <laughs> ayan, magandang hapon. Ano, ano pala pangalan nyo?
G R.
G R, ayan. Uh, ano, ano ka dito sa kwan? Ah, nag-arawan?
Arawan lang.
Ah, nag-arawan. So natapos na nag-arawan, ano? Uh, so ito naman ginagawa nyo, nagtutudtod. <laughs> Ayan. So ayan, nagtutudtod siya. Oh. Ayan, oh. Ayan po yung uh, pagtutudtod, ano? Paninimot. Siguro sa Tagalog, ano? Ayan, so medyo mahirap, ah, ganyan pala, no? Oh, talagang uh, ayun, yun ang diskarte niya. Yung hindi nila alam, yung dito sa hindi na bubungkal, no? Oo, hindi kayang bungkalin nung kan kasi hindi kayang masungkit. Hindi kayang masungkit nung araro. Ayan. Sa gilid. Ayan, no? So marami pang siya nakukuha. So ano yan, pwede nyo ibenta rin, ano?
Yung iba po, nagbebenta po sila.
Oo, nagbibenta kung talagang marami, ano, saka mar hmm, mahal po ba ang kamuti ngayon?
Pag marami po nakukuha. Mahal po ba?
Mm. Kasi sa isang sako nila na good ano, tatlong libo ano. Oo. So kung ikaw ay makakuha sa pagtutudtod lang ng ganun, <laughs> may tatlong libo ka na ano. Oo, oh, ayos ano. So ganun na, subukan din magtudtod, subukan ko rin magtudtod ano. Ah, nakapagtudtod na rin ako oh. Ito, ito yung aking natudtod yan. Kaya lang hindi ko nahukay kundi talagang yung nakalutang lang. So experience natin yung paano magtudtod dito. Yung uh, pagtutudtod dito. Ayan dito. Meron daw dito eh. Puno-puno. Ayan natin dito. Oh, mahirap. Hindi natin kaya. Kasi wala tayong itak. Ya. Hmm, yun, yun. Yun, meron yung aking. Yun. Ya. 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 Hmm. Ya. Mhm. Liit naman. Ayun, liit. <laughs> Ayan. Oh. Oh, ito pa. Iba ito. Ya. Yeah. Pwede. Pa. Ayan, salamat. Ano pa ulit? G R, ayan. Thank you, thank you. Thank you. Ayan. So, yun. Ang uh, pagtutudtod. Napaka-importante po ang pagtutudtod dito. Kasi pag nakakuha ka, pwedeng uh, pagkain ng baboy. Yan, pagkain ng tao, pang-ulam, yun. Napakasipag dito magtudtod dahil uh, kailangan. Dito tayo kay ate. Kay kuya, yun. Oh. May manunudtod na isa. Oh. Ayan, oh, dami laman yan, oh. Isang puno. Ito si, kwan, si Brother Rudy, oh. Galing magtudtod. Kajakpat, oh. Kailangan talaga may barita, no? Para dito sa mga gilid-gilid. O kaya may eraro ka rin, no? Araruin mo na rin, no? Ayun, dahan-dahan, no? Ayun. Kaya lang pangit na laman pag sa ng gilid, no?
Ayun oh. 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 Ah, jackpot din ako. Ah, jackpot oh. <laughs> Mamaya sira pa pala. Ayan oh, ah, jackpot din ako. Ayan. Tudtod pa more. Mm-hmm, ang liit. Ayan. Hmm. Ka, hirap magtudtod. Ayun, yun, yun. Kaya ta to. Ilang bulok. Hmm. Tcharan! Oho. Ohoy, parang bulok ah. Ito, oh, uh, masarap kainin to pag mga bago-bago pa. Kasi manamis-namis, try natin ha. Hmm, okay pa. Hmm. Sarap. Namis-namis. Mm-hmm. Kaya may lupa-lupa. <laughs> Ito pala si kung ano, si Rody. Ah, ma-interview natin saglit, isa sang arawan, isang manunudtod. So Rody, ano, kasi mas matanda ako sa iyo, no? Uh, ilang taon ka na nga?
Thirty-six.
Oh, muntik na pala. Muntik na tayo magkaedad ah. <laughs> Ayan si Rody, ano, ilan, ilan na po anak nyo?
Dalawa.
Dalawa. Ah, nag-aaral na sila lahat o tapos na lahat?
Graduate na sa kan.
Mm,
Ka
college.
katamaran na mag-aral.
<laughs> Ganun ba? Ayan si Kuya Rudy, ano, ah, isang uh, manunudtod, isang araw, mag-arawan, no. So magkano po ang arawan nyo dito?
three fifty.
three fifty. Mm, so grabe ano. Sa init ng uh, panahon na to, ano, tapos mag-aarawan.
Arawan.
Hirap din ano. Mm. So araw-araw naman uh, may kinikita kayo.
Araw-araw din. Pero minsan wala.
Araw-araw din.
Ganun.
Hmm. So, sumasapat naman yung inyong kinikita sa sabihin natin isang linggo.
Medyo kakasya kung diretso.
Hmm.
Kung patigil-tigil, wala.
Wala.
Kulangin.
Wala ngayon. So, kailangan talaga kayod uh, maghapon hanggang sa ano, isang linggo, ano? Parang yung ibig sabihin, isang kahid, isang tuka.
Oh.
Parang ganun. So, yun mga kalingap, si Kuya Rudy, may dalawang anak pa, forty-six years old, ano? Yan, isang uh, manunudtod. Ayan. At halimbawa, Kuya Rudy, bibilhin ko yung tinudtod mo, magkano yun?
Eh, four kilo ang bili nila dito.
Uh, per kilo? Eh, dito naman sa kwan, sa farm gate, sa farm. Uh, siguro makaka-discount ako, no?
Uh, kwan yun, uh,
Eh, paano natin kikiluin yan? Walang kiluan.
yung porkaban naman yun.
Ah, si, so paano yan? Walang kiluan.
Wala.
Di tansyahin na lang natin, no? Mamaya, bibilhin ko. Pwede. Ayan, sige, sige, sige. Kuha pa, kuha pa tayo, tudtod pa tayo, tudtod pa more. Napagod na rin si ako, ano? So, meron tayong natudtod dito. Konting-konti. Ayan, at pinulot pa. At ito nga si Kuya Rudy ay bibili ako ng kahit isang kilo lang. Ayan, sige, pabili nga Kuya Rudy ng iyong uh, tinudtod. Isang kilo lang. <laughs> Ang dami yan. Hindi ko maubos yan. Isang kilo lang. Ayan. Mamimili tayo pala. Yan, yung gusto niyong sabihin, mamimili tayo. Mga isang kilo. Ayan. So, ibigay mo na yung pinakadabis mong maganda. Para may pangkol tayo. Pang kain. Panglaga. Ayan. Sa ito. Bigyan tayo ng ito po ay tinudtod nila, parang uh, additional na lang po, ano, additional sa yung ano, kita, no? Sa additional na kita. Ayan. Sige, bigyan mo ako ng halagang sandaan. Ayan. Halagang sandaan. Mhm. Sigurado ka ha. Baka malugi ka. Mga halagang sandaan. Ayan. Tapos meron pa tayong tinudtod dito, no? Oo. Kaya lang may mga tama yung iba, oh. Hmm. Ayan. Oy, baka sobra na yan.
Wala, magaganda na yan.
Ah, maganda na yan. So, sandaan yan.
Oo.
Ayun, dukot tayo, islapid.
At akin na tong mga pangit at ilalaga.
Hmm. Ayan. So, ito, oh, sandaan, oh. Pasensya na at wala pa tayong kita ngayon, ha. Oh, ayan, oh.
Oo, para may pambili ng kwan.
Di, may additional si Kuya Rudy. Ayan. So, mga kalingap, ayan.
Ng Ricardo.
Oo. <laughs> Marami na yung sandaan natin, oh. Karain mo yun, oh. Mga goods, ayan. Oh, may extra pa, oh, doon, oh. <laughs> Okay, thank you ah. Thank you kay Rudy ah.
Oo.
Ayan. So, ayan mga kalingap, ano, muli isang mapagpalang uh, araw po sa ating lahat. At ito, nakikita nyo ano, yung mga nagtutudtod. Tapos na po silang nagpa-arawan. At ito nga, pagkakataon nila para magtudtod. Ayan, at nakisawsaw rin tayo sa pagtutudtod. Ayan. Yung ating uh, natudtod. Ayan, kasama yung ating uh, nabiling, uh, ayan, nagkakalaga ng uh, sandaan sa ating uh, brother uh, Rody. Ayan. Marami-rami rin, no? Yun. Kung gusto nyong makalibre ng kamuti, ayan, magtudtod na lang tayo. <laughs> Magtudtod lang tayo para makalibre ng kamuti. Ayan, mahal po ang kamuti.
three thousand ang sakaw.
Oo, three thousand daw. Grabe, ano? Ayan ay natawag dito. Nabuslot na. So ilipat natin dito. Kumuha tayo ng uh, eco bag. So, muli, maraming maraming salamat po sa ating lahat. And shout out Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at sa ating mga sponsors, ano. Salamat po anonymous sponsors. Ayan, Manang and ayan, Mana, uh, Manay Binelda. Ayan, salamat salamat po sa inyong uh, tulong. Salamat po. Salamat ng uh, marami. At anonymous uh, Manang anonymous sponsor, ayan, uh, tapos na yung ating uh, kusina ni Mother. So I love you all. God bless sa ating lahat. Bye bye.
Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, Ako'y isinilang.
Inihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan. Malawak na karagatan, Malawak na malawak na karagatan. Dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran. Dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran. Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Aurora ang pangalan ng aking tunay na tahanan.